Buenos dias, señoritas y señoritos. Hindi pa natatapos yung issue ng 125 million mysterious confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Yung 125 million was part of the 233 million that mysteriously materialized out of thin air or bigla na lang dumating <laughs> sa opisina ng Office of the Vice President. Pagpasok ng pagpasok niya sa pwesto in year 2022, kung saan she was supposed to just use the unused budget of Vice President Leni Robredo, pero sa case niya, may dagdag na budget siya. Kumbaga, kung binudget sa 2021 deliberation ng Congress kay Leni 700 million, pagdating ni Sara, dumating, naging 900 million plus siya. Dahil nga iya sa 233 million na dagdag, of which 125 million, yung allies niya sa Kongreso ay pinigil para ma-scrutinize lang man ng mga miyembro ng Makabayan Bloc sa Kongreso. So that issue remains unexplained pa rin. Pero along with the issue of the 150 million confidential funds rin ng Department of Education for fiscal year 2023, and also the 500 million also confidential funds of the Office of the Vice President na parte ng 2.2 billion budget ng Office of the Vice President. So, without her explaining, without her doing anything to make an effort to explain, although doon sa 125, sabi niya, she will explain it in Congress, she's ready to explain it in Congress. Pero nung dumating na ng investigasyon, hinarangan yung mga boys niya, yung mga Makabayan Bloc, to even question her, to even question her. So, in the face of all of that, meron na naman nakita ng Commission on Audit na monetary problem na naman sa Commission sa Department of Education. And ito, kasama dito, pondo na naman ng Office of the Secretary. And I'm talking about the COA report showing na 362.8 million were found deposited in banks na hindi dapat nakadeposit sa banks. Dapat ginagastusan na yan or kung hindi man nagasta yan, binalik ulit sa kaban ng bayan o sa National Treasury. So ayon sa Commission on Audit, nakita sila ng 362.8 million na unauthorized, hindi inauthorize ng gobyerno. In short, illegal, unnecessary, and dormant bank accounts. Alam niyo po, yung mga taga-gobyerno, masayang-masaya sila kung meron sila itatago dormant account. Kasi later on, kukunin nila yun gamitin sa ibang bagay o kaya sa interest pa lang po ng 362 million, tiba-tiba ka na. Sa interest pa lang, buhay na buhay na sila. Kaya inorderan ng Commission on Audit ang Department of Education, ibalik ito sa National Treasury or National Treasury ng national government na kumbaga ibalik sa kaban ng bayan. In an audit report for fiscal year 2022, nakita ng COA na yung mga pera na ito ay nanggaling sa collections and receipts from various sources is still retained in the said unauthorized current accounts as standby funds. So ito, kung hindi ito, sa laki ng pondo ng gobyerno, sa laking pera ng gobyerno, kung hindi ito bantayan ng gobyerno, pwede mapunta na lang ito sa bulsa. Sabi nga dito, ito mga unauthorized accounts are kept available at their disposal. So pwede nila gastusin. Eh kung sabihin nila, kuwan ito, <laughs> confidential funds. So hindi na nila pwede, hindi na ito makita ng COA kung saan ba napunta ito. So sabi ng COA, and I quote, in their report, "This exposes the funds to the risk of misuse." O, gagamitin sa maling bagay. In short, mapunta sa bulsa o mga party-party o pambili ng mga cellphone nila o pambili ng mga sasakyan na personal nila na gagamitin personal o pambili sa mga panggasta sa mga trips abroad nila, sa mga convention XX, sa mga party-party sa mga hotel. So sabi ng COA, this exposes the funds to the risk of misuse or misappropriation of funds that could possibly use to augment the financial requirements of unprogrammed activities or settlement of valid obligations. So sabi ng COA, ang daming pangangailangan gastusin ng gobyerno, ang daming mga programa at serbisyo na walang pondo. Ibalik nyo yan sa amin para pwede namin ilagay yan doon. Kasi kung habang nandyan yan sa inyo, delikado talaga yan. Gagamitin nyo ng personal nyo or ilagay nyo sa ibang gastusin na hindi naman allowed sa inyo o hindi naman dapat gastusin nyo. So, sabi ng COA, sa nakita nilang sa mga papeles, 279 million in unauthorized bank accounts were kept by the Office of the Secretary. Imagine nyo, meron na si Sara 500 million confidential funds sa Office of the Vice President. Meron pa siya 150 million confidential funds from the DepEd fund. And then meron pa siya on top of that 279 million nagtatago. So kung hindi ito nakita ng COA, ibig sabihin ang pondo niya dyan lang sa DepEd 150 plus mga almost 400 million. 300, almost 400 million plus 150 plus itong 279, sabihin na natin secret fund or <laughs> magic fund, magic, magic sangkap. So sabi ng COA, the rest napunta sa DepEd na tinatago ng DepEd National Capital Region and 5 school divisions offices in Quezon City, Caloocan, Manila, and Pasig. Without a specific, sabi ng COA, tinatago nila ito without a specific authority or legal basis. So walang legal basis, ibig sabihin, in short, illegal. Sabi nila, ito, mga kwan na ito, mga pondo na ito, nanggaling sa ginamit sa payroll o sa pangsweldo at saka various receipts and collection. So dapat automatic ito, binabalik na sa National Treasury. So nakita rin ng COA na meron rin mga school sa Ilocos Norte, sa lugar ni Marcos, na yung kung saan yung Philippine Division Office nilagay sa Philippine National Bank, na ngayon isang pribadong bangko na, na without approval of the National Treasury. So unauthorized rin ito. Ibig sabihin, kung ilagay mo sa private bank, hindi alam ng gobyerno na nandyan yan sa private bank, pwede sa'yo mapunta yung interest or dahil private bank yan, pwede mo kunin yan later on.
Meron rin 28 million nakita ng COA na nasa school division dyan sa Bulacan, Palawan, Bohol, Baguio, Pagadian. Pero maliliit-liit na lang ito. So, pero ang malaki pa rin talaga yung 279 million sa Office of the Press of the Secretary. So ano ba yan? Pagdating sa pera, parang top notcher ang kwan ngayon sa COA. Ang DepEd, ano ba yan? This is only happening in the time of Vice President Sara Duterte. Pasensya na po kayo kung distracted ako. Dumadami na yung tao dito sa airport. So yun, let's end this na. <laughs> Nagko-conscious na ako. So, yun po. This is the kind of education secretary we have na hindi lang may problema sa mga confidential funds sa Office of the Vice President, kundi sa DepEd. Pagkatapos ito naman ngayon, almost 400 million in total. Secret <laughs> and confidential rin siguro funds dyan sa Office of the Secretary ng DepEd. So what's happening sa DepEd? Samantala yung mga estudyante nagtsatsaga dyan sa lack of classroom. 59 million classroom shortage, as 59,000 classroom shortage sa buong bansa, and yet binabaha ang Office of the Vice President at Office of the Education Secretary ng pera. So at least wala na tayong magawa niyan. Si kontrolado nila Senado, Kongreso at Malacanang. Just put this in mind na lang when you go out and vote in the 2025 election and the 2028 presidential election. Maawa na po tayo sa bansa. Let's elect the right leaders na hindi yung nasasangkot sa mga katiwalian, patong-patong na katiwalian or questionable transaction na sinisita sila ng COA. So let's learn from this experience and please share this news to friends and relatives para mabuksan rin pag-iisip nila ukol sa mga opisyales natin na <laughs> wala nang ginawa kundi paglaruin o pagnakawin ang pera natin. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.